Ayun po, ito na po ang update doon sa ating kamatis. Ano po, na batch number two. Yan, no. Ating pong sinusulit na. Yan, ang tindi po sa atin po ng panahon ay ating pinabahaan ito. Yan. Yan po na may kagabi pa, kaya medyo ano, kaya medyo basa pa. Oh. Kapalanda mo na kawili. Ngalan tayo, ano, bahala na, ano.
Hindi.
Baka, baka hindi, ano po, talaga lang mainit, ano.
Init lang ah. Hindi nalalanta.
Kumbaga nayukulaan talaga.
Mm, sa init.
Kung sa tao pahinga ba kaunti, ano.
Mm. Relax muna tayo. Ika.
<laughs> Ay siya nga, kahit pala yung matanda ay gano'n na, ano.
Oo. Bay, nahapo sila eh.
Siya nga. Yan, si Kawili po ang nagagamas. Oh. Are po ay sa totoo, ay ang tanim na iyan ay gano'n rin lahat ka sukal. Oh. Yan, ganyan lahat kagubat. Oo. Ngayon po nililinisan. Naay po naman yung iba nating kamatis. Oh. Talagang ano din po sa init. Ilalaban natin. Oh. Yan, yung ganito kasukal ay ano na, ating nililinisan po. Kuya Willie. Sa po si G M. Kami po ni G M ang taga pagpatik. Tao. Yan, ito yung kamote. Tika. Pupulutin na ito po yung mga nakuha sa tabas. Uh. May bangbang na po yan para pagpapatubig natin dun lang ang punta. Dami rin po nang namatay. Oh. Ya, ito na po ang ganap sa ating kamatisan. Medyo pinahiligan po natin ng kaunti kung mapapansin niyo. Yan, para nakatumba po siya. Yan po ang tawag, pahilig. Pagbawi po naman, diretso na yan.
May mga nakukuha pa pong kamote eh. Yan oh. <laughs> Dahil po yung mga kamote. Eh. Galing po sa pinagtabasan. Ang maman po ang laki oh. Ito pong titimbunin. Ayun po, ito na po yung ating kamatisan, no? Ito na, naging ganap. Lalanta ah. Babawi pa naman po yan. Gawa lang ng tindi ng init. Atin po nilalagyan na rin yan ng chicken manure, oh. Para dire-diretso na po. Tapos po, ari yung ating mga kamote. Yan oh. Yo. Nakarami rin po oh. Diba? Oh. Mga po may dalawang kilo.
Yan na po ang ganap dito sa ating kamatisan po. May mga kamote pa tayo nakuha. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.